So welcome Relardz T V. Okay no. So sa ngayon mga ka-idol, mga ka-idol, mag-pile ako ng hollow block. Okay, nakita nyo to mga ka-idol. Napakahaba or napakataas yung bakal ko. Okay, bakit uh, sobrang taas yung bakal ko? Parang uh, kumbaga wala nang putulan to. Okay no. Kung gusto kung gusto mong malaman bakit napakataas yung bakal ko, kumbaga hindi na ako puputol or magdugtong, tapusin nyo lang ang bidyong ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So balik tayo sa tanong, bakit napakataas yung bakal ko? Okay, ganito mga ka-idol. Kapag ka yung bakal mo, example ganito. Kapag ka yung bakal mo is ganito ka haba. Okay. And then, kapag mag-pile ka pa dito, another dugtong ka na naman, no? Another dugtong na naman. So another gasto, and then yung bakal mo ay napaka, hindi siya napaka-strain, hindi siya malakas sapagkat uh, putol siya eh. Bukod sa nagdugtong ka, and then putol yung bakal mo, putol. So ang ginawa ko mga ka-idol, hindi ko na siya pinutol
para matibay yung bakal natin at makalis tayo sa gasto.
So ang tanong, paano ko ipasok yung hollow block napakataas? Okay no? So may mga choices or may mga procedure kung paano ito ilagay yung hollow block. So example mga ka-idol, uh, ito yung hollow block ko. Pwede mo itong baluktutin. Oh. Nagaya nito para maipasok nyo ang hollow block nyo. Oh. Nagaya nito. Hmm. Diba? Diba mga ka-idol, na ipasok ko? So example lang to mga ka-idol, pero ayaw ko ng ganito mga ka-idol sapagkat kapag ka umabot yung pile nyo dito, mahirapan kayong uh, mahirapan kayong uh, magtuwid, mahirapan kayong ituwid yung bakal. So hindi ako gumamit ng ganito na pa, pabaluktot. Yung ginamit ko ay yung pataas. Example lang ito mga ka-idol. Okay. Hindi ako gumamit ng pabaluktot kasi napakahirap kapag ka umabot na yung pile dito. Pag uh, tinuwid mo yung bakal, uh, gumalaw yung hollow block, lalong-lalo na kapag kabasa, ma-disalign yung hollow block na pinile nyo. So ang ginawa ko mga ka-idol, gumawa ako ng parang basket or tray ng hollow block para doon ko ilagay sa itaas. So sa ngayon, gumawa na ako mga ka-idol.
Ganito yung gagawin ko mga ka-idol. Okay no, tapos ko nang naigawa yung basket ng hollow block. Dito ko ilagay yung hollow block para iganon ko. So sa ngayon mga ka-idol, subukan ko na to mga ka-idol kung gagana ba yun. So gagana pala mga ka-idol. So ganito yung uh, technique ko mga ka-idol para walang putulan sa bakal. So sa ngayon, ganito pa kahaba yung naipile kong hollow block kahit uh, mataas yung uh, bakal ko. So ganito lang ang mga technique mga ka-idol no, para kapag ka kayo ang magpile ng hollow block na walang putulan para lalong matibay yung uh, pader nyo or piling nyo. Ito lang, gagayahin nyo lang yung uh, ginawa ko na paano ko uh, ipinasok, paano ko ipinasok yung hollow block kahit matarik or mataas yung bakal ko. So ganito lang,